Pero kinuwento nyo kanina kung paano pinatay si Richard King, hindi ba?
Oo, yung kasamahan ko nga binaril sa hotel, sa kainan.
Paano nga siya pinatay?
Doon binaril ng dalawa kong kasama
Anong hotel po yun?
sa McDo din.
Saan?
McDo, kumakain.
McDonald's?
Oo. Kumakain.
Ito kasi ano, <clears throat> binasa ko, anyway, madali mag-Google ngayon eh. Shot at close range. Pinatay, saan siya binaril pala? Anong parte ng katawan?
Sa ulo binaril nila, sa ulo.
Okay. Shot at close range, in the head, while in a gathering of his distributors inside Vital Seas building, opisina niya. So mali po yung kwento sa inyo nung inyong pagtanungan.
Tumawag, sir, oo, yung kasama.
Yun ang sinasabi ko, ano, magte-testify kayo under oath. Dapat totoo lahat ng sinasabi ninyo dahil alam nyo, hindi ito biro-biro yung ginawa ninyo kasi pwede kayo makulong.
Opo, sir.
Kasi inamin nyo eh, at kayo naman eh, binalaan ng aming chairperson na ang inyong sasabihin dito, kayo under oath, eh wala naman kayong immunity. Hindi pa naman namin dinidecide kayo bibigyan ng legislative immunity. At ang legislative immunity, ang covered lang noon, na yung gagamitin nyo o yung sasabihin nyo rito ay hindi pwedeng gamitin laban sa inyo. Hindi pa naman ito yung sinasabing judicial immunity na kayo'y malilibre sa kaso at bilang isang state witness. Wala pa po tayo ron. At yun mismong mga tinestify nyo rito, liliwanagin ko uli, eh pwedeng gamitin laban sa inyo. Kasi kayo'y binalaan at kayo'y may katabing abogado na taga, kaya nga tinanong ko kanina kung pinapayagan sa ilalim ng ating batas na ang government lawyer eh umakto bilang counsel ng isang testigo na mag-i-incriminate sa kanyang sarili. Kasi dapat counsel of choice ninyo or merong PAO lawyer na kikilalanin ninyo na mag-a-assist sa inyo. Ang CHR, hindi ko sigurado, hindi naman ako abogado, kung sila ba'y magko-qualify para mag-aktong abogado ninyo sa ganitong klaseng pagdinig. So, yun, uulitin ko, kailangan maingat kayo sa pagsasalaysay tulad yan. Mali yung circumstances ng pagkakwento ninyo sa pagpatay kay Richard King. Dahil hindi naman po sa McDo siya pinatay. Siya pinatay sa loob ng kanyang opisina. So, paano namin or ako, particularly, paano ako maniniwala ng inyong tinestify eh totoo? Kasi may kasabihan din sa batas, pag kayo'y pumalpak sa isa, eh pwede kayong mapaghinalaan na palpak na kayo sa lahat. Kilala niyo po bang personal si General De La Rosa? Tatanungin ko naman si General De La Rosa, kilala niyo bang personal itong si Mr. Edgar Matobato?
Your Honor, this is the first time that I see this person. I hear this name, narinig ko yung pangalan niyan, Edgar Matobato, doon sa Davao, Tirador daw. Pero yung mukha, hindi ko kilala. Ngayon ko lang talaga nakita, Your Honor.
Anyway, that's word against word. Iyan pa yung isa. Kaya nga gusto ko mag-test tayo ng credibility dito, yung credibility test, kasi kayo yung pangunahing testigong naririto.
Opo, sir. Opo, sir.
So, iyon. Ano yung mga pagkakataon na kayo'y nagkasama ni General De La Rosa? Petsa, kailan, saan? Sige po.
Hindi ko lang matatandaan, sir. Basta yung dati niyang hindi ko matandaan yung kung anong taon yung doon kami sa PAOCC na sila si Arthur Lascañas, si Colonel na ngayon si Colonel Rivera, si Tony Rivera. Siya talaga ang mga tao niya noon. Doon kami pumunta sa Cabaguio, yung office. Hindi ko matandaan yung taon na. Pumunta kami doon, dinala namin. So,
Bakit yung sinabi kanina 2002? Eh, hindi nyo pala matandaan yung taon.
hindi ko lang matatandaan yung taon kasi parang nalilito din ako. Basta dinala namin sa opisina ng PAOCC.
Wala na nga pong PAOCC. Kailan ba napatay si Macdum?
2000, basta 2002, hindi ko na yung pagdala namin.
Anyway, verify din natin yan. Kung kailan siya napatay, madaling i-google yan. Alam niyo po ba yung circumstances, yung pagkapatay o kung kailan napatay si Macdum? Yung sinasabing, General De La Rosa, please.
Your Honor, given the permission, first, wala po akong tao sa PAOCTF na Arthur Lascañas. At never ko yan ginamit sila sa operations, yung Arthur Lascañas na yan. At pangalawa po, Your Honor, wala po kaming target na Sali Macdum. So how can the PAOCTF be dragged into this, itong killing na ito, kung ito may totoo, paano na drag na hindi ko man, wala kaming target na ganung pangalan? At, Your Honor, yung sinasabi niya, dinadala niya doon sa office ng PAOCTF, I don't know kung totoong nandun sila sa opisina ng PAOCTF. Basta ako wala akong personal knowledge na pumunta sila doon at may dala-dala silang tao na huli nila na in the name of that Sali Macdum. So, wala, I am surprised with this statement, Your Honor. And in fact, I can look at his eyes. Edgar, kung totoo man, meron bang isang instance na nagkita tayo, nagkasama tayo?
I'm sorry, General De La Rosa, you address your question to the chair.
Yes, Your Honor. Sorry, sorry, Your Honor.
So, pwede ho bang mag-react doon?
Yeah, you may respond.
So sinasabi niya nga ho, hindi pa ho kayo niya nakita noon, di daw kayo kilala. Although kilala yung pangalan niyo na bilang tirador. Ano ho bang masasabi niyo doon?
Palagi ako doon sa opisina, palagi. Pero hindi kami lumalapit sa kanya. Ang lumalapit lang talaga doon sa opisina.
Edgar, ba't naiiba na yung statement mo ngayon nung kinonfront ka ni General De La Rosa? Eh kanina, siguradong sigurado mo, nakasama mo si General De La Rosa, nag-uusap kayo, pag-uusapan niyo yung pagkapatay kay Macdum.
Hindi.
Yan ang sinasabi kong kredibilidad ng isang testigo. Kung naintindihan mo yung... Hindi ako marunong magbisaya eh, sorry. No?
Oh, sir, oh, sir.
Kung naintindihan mo yung aking pananagalog.
Naiintindihan niyo po ba yung punto niya?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Pakisagot.
Basta dinala namin sa opisina, nag-usap kami nila Arthur Lascañas. Dinala namin sa harap niya si Sally Macdum. Dinala namin bago biniyahe namin ng MAA. Doon namin pinatay sa MAA.
Ang problema nga, hindi niya naging tao si Arthur. Sa PAOCTF, paano yon?
Parang attachment lang yung si Arthur Lascañas, sir, doon. Yung heinous crime, uma-attach yan sa malakas nga unit. Oo.
Ay, nako, no further questions, Madam Chair.
Pwede niyo ho bang, <clears throat> ganun ho yung punto ni Senator Lacson na dahil dininay nga po ni General Bato na kilala kayo. Diyan sa punto mismo ng insidente kay Sally Macdum. So, pakikwento nga ho uli, ano ho ba talaga nangyari? Yung insidente ni Sally Macdum, ganun pa rin, pinaninindigan niyo ho ba yun na talagang dinala niyo si Sally Macdum sa sinasabi niyong opisina, PAOCTF?
Opo, ma'am, pero nakuha lang siguro ako ng taon na kuan lang ako nga parang na hindi ko na nalalaman yung taon na yan. Oo.
Madam Chair.
Basta siguro ako dinala namin, ma'am.
Yes, Senator Lacson.
Yeah. Before I leave, kasi meron akong meeting din. Huling tanong na lang, o huling comment na lang.
Yes.
Alam niyo, kanina pa ako Google ng Google kay Sally Macdum. Gigil ng gigil na ako Google. Walang Sally Macdum na lumalabas. Baka naman non-existent yan. Maski kayo, subukan niyo yung Google. Wala kayong makikita Sally Macdum. Eh, international terrorist, dapat lalabas yan.
Ganun ho ba? Sino ho bang nagsabi sa inyo na international terrorist o pinaghihinalaan lang siyang international terrorist? Sino ho ba nagsabi sa inyo?
Kanyas, ma'am, yung hinuli namin sa itaas ng palengke ng Samal Island Garden City. Sa Island Garden City of Samal.
Si Lascañas ang nagsabi na si Sally Macdum ay international terrorist.
Opo, ma'am.
Naniwala po kayo doon?
Opo, ma'am.
Okay, yung pagpatay kay Sally Macdum, pinaninindigan niyo ho ba yun na meron kayong pinatay na tao ng pangalan Sally Macdum?
Opo, ma'am. Kasi pinailan ako ng kaso, ma'am, ng kidnapping kang Sally Macdom. Hindi ko sila tinuro. Parang inako ko rin. Pinailan ako sa NBI. Oh.
Meron ho bang records noon?
Meron, ma'am. Meron record sa kuwan yan.
Ikaw ang kinasuhan doon sa pagdukot kay Sally Macdum.
Oo, ako ang kinasuhan, ma'am. Opo, ma'am.
We will also request in due time the subpoena. Pero yun na nga ho, yung advice ko sa inyo, alalahanin niyo ho ng husto kung anong taon po ito. Para hindi ho kami nalilito kasi baka nga, kung kasi nga, kailangan nga ho talagang maano ang inyo kung nagsasabi po kayo ng totoo o hindi. Di ho ba?
Opo, ma'am.
Okay, so next,
Thank you, Madam.